Galing. So yan, nagluto na si ano, si Brotherhood Abu Sabaya. <laughs> Malunggay. <laughs> Ang liit ng malunggay. Ah. At ang salang na yung isda. Ayan. Saka yung barbecue na saging, oh. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon at magandang gabi po sa inyong lahat. So ayan mga kaidol, at nag ano ako dito ng nagpasiga ako dito mga kaidol para sa aming i gagawin na ito, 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 ito. Mag-barbecue kami ng saging mga kaidol, oh. Wow. Saging, tapos
Bisa na kape.
Ha?
tapos sila nag-slice ng patola.
Tama na ng lamas?
Ay, kadaghan ano.
Patola, tapos si Otol daw mag mag luto ng ito, miswa. Ayan. Miswa, isang pirasong miswa. Tapos lagyan ng malunggay at saka
Wala na siya. Ay, wala. Hindi na siya.
saka ito, patola. So, ayan. Saka mag luto na si ano, Abu Sabaya. <laughs> Ayan. Ito yung ito yung reason mga kayo kung bakit hindi ako nakapag-video nung doon kami sa may falls kasi na-disgrasya siya doon. <laughs> Na- Na-slide sa may bato.
Okay ra gyapon kalay sa Ginoo.
Natama yung ulo niya sa may bato.
Biyak yung bato.
Ayun. Buti hindi na biyak yung ulo, pero yung bato muntik na biyak. Tatlong tahi lang naman yung ulo niya. <laughs> Uh.
Dako daw yung si nanay, no?
six centimeter.
Tapos ang ang ano pa namin, hindi namin sana ipaalam kay nanay, pero kailangan talaga ipaalam kasi sa ibang tao pa niya malaman. So, mas lalong mag-alala. Mas mabuti na yung sa amin ang galing. So yan, nagluto na si ano, si Brotherhood Abu Sabaya. <laughs>
Draon ay gulay, sagol.
Ha? Ang malunggay. <laughs> Ang liit ng malunggay. Ah, at least may gulay.
So cute.
Tapos mag ano kami nga mamaya nito, panga ng isda. Diba?
Inihaw na panga ng bulinaw sana, walang bulinaw eh.
Oh. Ano, ano?
Inihaw na panga ng bulinaw sana kaso walang bulinaw. Panga ng maguro na lang ng tuna.
Ayan. Miswa yan. Lulutuin niya. Miswa.
Sabaw, sabaw. Pag mainit ang panahon dito sa Japan, kailangan humigop ng ma- mainit na sabaw.
Para maka... Kung malamig.
Pag mag-ice cream.
<laughs> Kaso lang ang problema nito mga kaidol, hindi pa ako makapag-ihaw ng saging. Kasi yung <laughs> bumili ng ihawan, yung screen, hindi pa dumating.
Kabilang barangay, kabilang barangay pa nagpunta. Wala kasi diyan sa purok namin.
<laughs>
Doon sa kabilang barangay namili.
Ah, diba? Oh. Yan, mabilis lang magluto tong si Chef Cook Abu Sabaya. <laughs> Ah.
Abutan kaya.
Haluin natin mga kaidol.
Taksa.
Ha?
Oh, diretso ang paklang, ting. Ano to?
Yang
Luuyas kamunggay. Guys, ito.
Ma
Tagdadalawang piraso lang siguro kami.
<laughs> Malunggay. Ang liit.
Pagka.
<laughs>
Itong punuan na lang siguro.
Mo di sa Pilipinas yung kuha no.
Sayang ito ni.
Wala man din.
Magasa pa man ito ba na lang.
Ah.
Ay, sa wakas, andito na sila oh. Yung bumili ng screen.
Green.
So, yan, ilagay, ilagay na doon sa ano.
And chamat. Naagyod ate.
Para ma maihaw na natin tong ano, yung saging.
Dugangan lang.
Oh, may kamatis.
Ayun na yun.
Oh.
Sa mangga.
Tatlo ka bilog, nine hundred, kuan, thirty-one.
Nine.
Oh, dagko.
Buksan mo, be. Lagay mo doon, be. Yan, be. Ako, be. Ah.
Sige, ako gonit. Ninduta day mag-vlog yan, oh. Ingon ani, oh.
Hindi man ito. Saan, saan ba buksan to? Hindi ko man alam.
Wow. Nindot day mag-cameraman yan, no? Pila sweldo sa cameraman.
Ha? Ha?
Pila sweldo. <laughs>
Guys, naghahanap ng sahod yung naghahawak ng kamera. So, baliktad na ngayon. Yung naghahawak ng magbigay ng sahod sa <laughs> kinukuna ng video. Ay, baliktad. Ay, tama ba?
nine hundred thirty-one.
Ayun. Ah, diba? Tapos maya maya eh, eh, salang natin yung saging.
Pwede na yan.
Mag-ihaw tayo ng saging. Ah. Ano? Maya maya na. Painitin mo muna saglit. Ano, si Love daw mag-ihaw. Inom ng kape. <laughs> Kape muna, kape. Ihaw kami ng ano.
Biglaan man kang dutugod.
Ayun, no.
Mga alagod akong katulogon.
Kakitag mangga.
Ha?
Nawala ang tuyo.
Ah. Inaantok daw siya.
Naglihi siguro ni ba?
<laughs> Bumili ng mangga.
Nakakuha na?
Ah.
Sagang na?
Nakapils.
Sige na. Sige na. Sige.
Yung kago na na.
Ay, walang ano.
Dara oh.
Oh.
Butang na
Ito niya.
Okay.
ko na dito. Hindi mo ulit may butang ko dito.
Ha?
Butang ko dito sa
Oy.
Ang kunti naman itong ano nalagay ni Utol. Baka mapagod daw.
Gani.
Ayan.
Oh.
Okay na yan. Oh, latag mo.
Dili kayo init.
Ay, sige, bawa pa pa.
sa sulod sa din. Magkinilaw sila.
No, muntik nang makalimutan lang paminta haw. Damuon ta para kang kang jutay. Butangan ta ni isang tanglad para hamot.
Ayun, salang na.
Oh.
Dahil lang. Sudlan mo po din mo.
Dito butang sa. Dito sa ibutang sa lamesa.
Oh.
Kainita oy.
Oh. Diba? May mainit ang panahon mga kaidol. Tingnan nyo, pinapawisan ako.
Nakasapatos pag jud ko.
Pero, oh. Mm. Kape. Diba?
Ito ba ko kapang hipos sa mga ko ano?
Parang may ilaw yan si Otol dito. Saan ba yun? Kuha tayo ng Sprite mga kaidol para ihugas sa gagawin na kinilaw. So, ito. Bili tayo ng Sprite. Yan. Isa lang. Panghugas lang sa isda. Magkano to, madam?
Libre.
Libre?
Oo.
Ay, arigato gozaimasu. <laughs> Di ba? Libre yung Sprite natin para sa isda. Para may panghugas sa gagawin na kinilaw na isda eh. Kaya mo na mahumok god.
Lungan.
Ah, dungan na lang.
Hindi. Matibuok ra ba dili ko nun?
Ah, di ba?
Kinahanglan bungkagin para hindi magtibuokin pagkakainin.
<laughs>
Ihiwalay puti sa dikolor.
Makinig tayo kay Chef Cook Abu Sabaya.
Lahi naman atong pangalan ano.
<laughs> Tapos si si Uncle lang dito, si Uncle, oh, siya ang titira ng kinilaw. Oh. With Sprite pa yan. Sikreto ng mga So, mga ano yan?
Matatalino.
Matatalino daw.
Rito mga gwapo.
<laughs> Mga gwapo.
Bahala pangit.
Ha? <laughs> Siyempre. Love my own. Sobra. Oh, saan kayo makita ang kinilaw? Hugasan ng Sprite. Oh.
Mahulog yung ano din. Bumagsak din yung isda kaya ng lopsi.
<laughs> Ah, diba? Hugas ng Sprite tapos si Otol dito.
Be, lunod.
Sabay.
Kani, daghanas gulay siya.
Ang patola. Ang mm, yan na eh, matay.
Pati kamunggay.
Malata na eh.
Dali ra man maluto ang guwan.
Oh, sarap oh. Miswa. Ah. Lagyan ng patis.
Kunti lang. Higop lang ng patis pag hindi gust hindi maalat. Damihan natin mo.
Ah.
Sayang ah.
<laughs> Hindi ko nakunan yun ah. <laughs> Inin ininom yung natirang Sprite.
Sayang.
<laughs> Sayang. Ha?
Tikman ang mapatunayin. Tikman mo.
Hmm. Kulang gamay.
Kulang gamay.
Nara. Hindi lang gamay patis.
Oo. Nakita galing kape.
Ha?
Ah, problema. Yung mga sa
Ah, diba? Batikman.
Yung. Tilaway na yung. Sakto kaya ni.
Sige na.
Puro man na harina oh.
<laughs>
Sakto na?
Hindi mo na pagkaon. Kaya dito ko, ikaw na.
Ikaw gyud una na ilad yung.
Gani wala ko tulong tanan.
Ah?
Gani wala tulong tanan.
<laughs> Higop niya. Higop niya lahat ng ano, patis.
Tanawa kung giduha na to. Daghan kayo.
Uh. Ayan na oh. Oh, kinilaw.
Luyos kamunggay ay pangitaon.
<laughs>
Luto na ni oy.
Ayan. Ang kulang na lang is yung iihawin na panga. Panga ng barilis. Yan o. Lab, tapos na yan?
Butangin yung uling oy kay hinay ang kalayo.
Ikaw ah.
Ayan.
Mura man na silupin.
Mag-ihaw na tayo ng panga ng barilis mga kaidol.
Hello vlog.
Sugan. Sugan sa idol.
Kugihan kay si ka idol. Gikinamot ang uling.
Lisod pug tiilo no. Kamot gina.
Nag-gloves na ta ka ka idol.
Ah, glab roman tag mayaman.
Ah, kanang imong yellow di sa kamot ka idol, mangitom gyud na.
Wala nakita nga reaction tol, dili to katawanan imong video.
Ha?
Kita siguro to.
Gitalikod wala nakita ang reaction.
Kita siguro to. Guba ang nagday.
Nayo ang naka-upload. Pinakos diri. Ay, naka-balance. Agoy!
At nakasalang na, sinalang ko na yung isda. Yan. Tsaka yung barbecue na saging oh. Oh, ayaw niyo na nito? Nag-barbecue kayo tapos hindi niyo kainin ha?
Wala pa man na naluto sulod. Mga gipadaplin.
Ayan. Kainan na naman mga kaidol. Yan. Oh, sarap ng panga oh, ng barilis. Tapos miswa, kinilaw, sausawan, wow. Kain, kain.
Ay, sili.
Ano na dito sa kuan.
Ah, nasa likod. Asa butang?
May kuan to freezer nga ay chiller do katong abre-abre.
Ah.
Pag abre nimo na, pag abre nimo diri mo. Tuon.
Ah. Yan, kuha muna tayo ng sili.
Hmm? Rara juicy.
Hindi na ka daw yung
Pag kuan, matabang na mga tanan
Sili, sili.
Tama.
Ay, ya ka? Ay, hang. Lami na magpahanghang ka. Bye.
Mura siya ang squid ball ba?
So, saman.
Mura siya kanang.
Aray na, iba ng lasa.
Ah, dapat tayo giprito siya daan po para mag-brown, no?
Kutsara.
Daghan sa mantika, sakto na.
Mm. Wow.
Maya.
Ay, ako mismo.
No. Tampi siya sa kuan oy. Dako na gitong patula.
Ayun na lang.
Hindi din na yun na.
Gabundok akong kuan.
Lami kay ni isda. Oh, juicy kayo siya ba?
Usa naman yung naghalo-halo.
Maghalo-halo magyapon ay sa akong stomach.
Oh. Kain, kain.
Ano bangko diri oh.
Mm.
Mo na lang pa nga nabilin dong.
Isa na lang to daw, wala na lang ihurot. Kay daghan daw. Kulang pag itaw.
Da, bangko.
Ano man lingkod?
Sarap oh.
Sibuyas lami kay din.
Mm.
Bangko.
Ah, hurot dahil ang lamas ay. Bangko upuan.
Hindi ko eh.
Ah, si ate diet oh, konti lang kinuha. <laughs>
Pasigsig yun kay.
Nampay dagan.
Alam mo
Ah, nasa gilid na sila lahat oh. Hmm. <laughs> Iniwan yung lamisa.
Amen.
Kamaranya apa ya kan?
Sabwan din ng bukog.
Lagpangon.
Tubig oh.
Ay, lami lagpangon nga na. Sunog.
Spread kay John Rose to.
Sayang man nag-ibilin god.
Kira na.
Mm.
Ito na.
Ba?
Basta kay mainom.
At least isda.
Ay, comment ko lang kami ni.
Sara yari oh, sara ang bugas sila.
Ha?
Kanon pa ka, idol?
Hindi na. Lisod, may kukulot eh. Sayangan lang ko ibilin. Labay. Be. Bye ko gamay.
La.
Hindi naman mga sulod.
Ayaw ko, Sarah. Sayang.
Di na ko lang kaya ya.
Birahin na idol. Pasensya na mabuhong paskan.
Layo.
Busog.
So, wala naman na.
Pero, bunod na oy.
Dahil nasulong na, di ko na na.
Wala ka pagsunog.
Hindi.
Naman.
Nakadaot na. Ay, sige, kaog sunod.
Ah.
Sabay ka galston.
Wala yung makakuan
Abaw ko siya.
Mo na yung makakagalston.
Oh?
Charleston.
Ay, sige, kaon na ng mga batok.
Kanang mantika nga nga inom og soft drinks. Ang grabe mantika.
Oh, kana. Ba yan na si baby.
Gahi.
Wala na siya, hindi na nga isa.
Kanay manit be?
Huwag na may balungan dito.
Sure ka?
Balo na ko. Bawal mo dagat ya.
Ayun. Uwian na. Hi hiwalay, hiwalay na naman ang puti sa dekolor.
Bawal mo dagat.
<laughs> Ha? Sapa.
Sapa.
Oh.
Ah.
Sapa, dolmig sapa. Karga natin tong rice cooker. Ah, love.
No.
Bye.
Yeah. Karga ang rice cooker. Yeah. Saan ba to? Ito na lang. Ayan. Bye-bye. Bye-bye.
Abri ang bintana kay init kaayo.
Bye.
Babu man eh.
Bye. Si ate.
Bye.
Si ate.
Ay!
Ah, ni Andar. Nawalan sila ng aircon.
Ay, wag aircon.
<laughs>
Naghingi na naman sila.
Bye. See you so see you ne-
Abay, ate.
next year.
Amping.
Next year.
Grabe pa na next year, oy.
Ay, di pala. <laughs> Ala, klaruha ato, oy. Klaruha sa kamera, oy. <laughs> Yeah. Uwi na kami. Alright, at andito kami sa bahay na nila Utol. So, nakauwi na kami dito.
Ayo.
Ayun.
Ayo.
Ayo, tao po.
Biwi, abri mi.
<laughs> Yung kanilang pusa, andyan na yan. Nag, ano, nag, habang nasa pinto, sigurado yan.
Ji. Nag-aabang na.
Yan, bukas na muna.
Biwi, abri mi.
Oo, oh, di ba?
Wow.
Nakaabang nga. <laughs> May nakaabang. Oh, pasok, pasok.
Pasok.
Pasok tayo, pasok.
Say mase.
Kawawa yung mga alaga, hindi pa nakakain.
Sa kaadlaw sa nabiyaan og eh.
Ayan.
Di di ay ko nga sa adlaw di ay.
Wala, why juday ko kapay itong tsinelas sa kaniso.
Oh. Ew. Ew.
Nagtama ko na ako sa banyo, te. Bugo day kayong tigil, no?
So, ayan. Nakauwi na kami dito. Pailaw tayo. Hmm.
Bibi.
Ah, ito, si Ritzy.
Si Richie.
Hmm. Yeah! Uy!
Manino ko lab.
Ah.
Relax sa puti, uy.
Ayan.
Relax. Ay, ang gila pa na diri.
Kasi yung sarado palagi nila utol sa tindahan, alas nuwebe. Kaya ganito sila oras makauwi dito.
No, kiwi. Ah, oh, gidula na yan ko na.
Ay, busog mats. Grabe, sarap ng kain.
Himo lang yung pet ang ukok, ha?
So yan mga kaidol, at andito na kami sa bahay nila utol.
Grabe sila, budget ko.
At medyo mahaba na tong video natin mga kaidol, no? So dito ko na lang muna tatapusin yung ating video.
Katol-katol ko gano'n, gatubang siya sa camera.
At sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol.
Milo ta, te.
Bye-bye!